Hello mga idol, dito ako ngayon sa Pizza House. Pero local pizza lang to, hindi siya yung Pizza Hut. Mas, ay, oh, bili ko ng pizza. Ayan o. Ganyan siya. Roller siya, ganun. Masa, masa. Ayan, ninipis siya ng ninipis. Ayan. Ganyan lang siya. Ito yung dough, yung dough niya. Tapos ganyan, malapad na siya. Ito yung mga flavor. Kung ano yung gusto mo na flavor. Yan siya. Um, okay, let's na siya. Hmm, galing ah. Diba? Ang lumaki ng lumaki ah. Kanina maliit lang yun. Tapos ngayon malaki na siya. Oh. Parang tuwalya lang ah. Ang grabe. <clears throat> Ang grabe, numipis na siya. Parang tela. Para siyang tela na. Oh. Ang galing. Ang galing ah. Tapos, tik-tiklopin. Ayan. Sila magtiklop. Ayan, lagay na. Ah, ganun ka ng dami. Yung cheese, yung mozzarella cheese, saka yung beef yata siya. Ah, iba. Nakapalaman siya. Iba yung pagka-pizza pala niya. Hindi yata ito pizza eh. Nakapalaman eh. Hindi siya topping. Ibang style pala ng pizza yon. Ayan no. Nakapalaman siya sa loob. Ganyan siya. Ang galing. Kala ko pizza. Nakapalaman siya. Tiga. Ganun pala siya eh. Sa ibabaw yung toppings. Kala ko may palaman lang siya. Baga mamahalin yung in-order namin. Kaya mayroon sa loob. Ayan siya. Gulay sa uh, cheese. Ayan, sarap. Diba? Sarap, no? Ayan ang mozzarella.
Cheese. Sarap. Ang dami. Tapos nilagay siya doon sa oven. Um, microwave. Hindi kuryente siya. Hindi siya yung kugon. Ayan o. Ito na yung pizza. Saka dalawang Pepsi. Dalawang tubig. Ah, ang laki ng pizza. Luto na siya. Sarap. Ito yung patira.
Before he make a reel.
Ito na yung pizza naming order. Oh. Ang sarap. Tingnan natin. Asan ba kukuha? Dito. Ibang klase yung palaman sa loob. Oh. Na beef. Beef siya. Hmm? Ah, ba't walang mozzarella? No? Hindi siya yung mahaba yung cheese. Pero masarap. Ito yung mga idol. Hindi siya yung original na pizza. Parang pizza rin. Kasi kaya lang iba yung parang ibang ano yata to. Yan ko ba? Basta masarap siya. Hindi siya kasi bread ng pizza eh. Parang yung paruta ba? Porota. Yung basta masarap siya. May palaman. Nasa loob yung karne. Beef. Tapos sa ibabaw yung toppings. Parang pizza din. Magkaiba lang ng bread. Pero mas masarap to kaysa pizza kasi may pagka-crunchy.